Datasets. Anuman ang mangyari susunod, ang 3I/ATLAS ay nakasiguro na ng lugar nito sa astronomical history bilang ang interstellar visitor na tumanggi na sumunod sa mga patakaran. Ang pinakanakakabahala na aspeto ng brightness surge na ito ay hindi kung ano ang nakikita ng mga siyentipiko sa kanilang mga teleskopyo. Ito ay kung ano ang hindi nila nakikita sa data na dapat ay nandoon. Ang mga standard cometary models ay naghuhula ng specific relationships sa pagitan ng brightness, outgassing rate, at coma expansion. Ang 3I/ATLAS ay lumalabag sa mga relasyong ito sa mga paraan na nagmumungkahi ng alinman sa measurement errors sa maraming independent observatories o fundamental gaps sa ating pag-unawa ng interstellar chemistry. Si Dr. Maria Santos sa Instituto de Astrofísica ay naglalarawan ng lumalaking pagkabalisa sa kanyang mga kasamahan habang bawat bagong obserbasyon ay lumalalim sa halip na lutasin ang hiwaga. Ang mga temperature measurements